Masayang ipinagdiwang nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang pagpapablessing ng kanilang bagong tahanan matapos ang kanilang kasal. Ang seremonya ay ginanap noong nakaraang Sabado, na dinaluhan ng malalapit na kaibigan at pamilya. Sa isang panayam, ibinahagi ni Kim ang kanilang kasiyahan, "Ito ay isang pangarap na natupad para sa amin ni Paulo." Dagdag naman ni Paulo, "Napakasaya namin na maibahagi ang espesyal na araw na ito kasama ang aming mga mahal sa buhay." Pinangunahan ng isang pari ang house blessing na sinundan ng isang simpleng salo-salo. Ang bagong bahay ni Kim at Paulo ay moderno, komportable, at may magandang hardin para sa kanilang relaxation. Nagpakita ng suporta ang kanilang mga tagahanga sa social media, nagpapahayag ng kasiyahan sa bagong yugto ng buhay ng kanilang mga iniidolo. Tunay na isang magandang simula ito para kina Kim at Paulo sa kanilang bagong tahanan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.